What's up mga ka-idol? Magandang tanghali po sa lahat. Magbablog ako ngayon mga ka-idol kasi maganda ang view. Nandito ako ngayon sa bukid ng Uson San Ramon ng Masbate. Nandito kami sa tuktok ngayon ng bundok at kasama ko yung pamangkin ko at dala ko yung motor ko. Ngayon, bablog ko sa iyo ang paligid dito mga ka-idol para makita nyo naman ang paligid, ang ganda ng tanawin at ang paligid, at ang view. Tingnan nyo mga ka-idol, at may maraming bunga ngayon sa Lumboy sa Bisaya. Iwan ko lang anong tawag dito sa Tagalog. At merong ano dito, yung maliliit na bunga na parang bulitas lang pero maasim pero pwede makain. At cute yung puno. Sige mga ka-idol, pakita ko po sa inyo ang mga puno na namumunga at ang paligid kay ang ganda. Sige mga ka-idol. Halit samahan niyo ako mga ka-idol. Yan mga ka-idol. Super ganda mga ka-idol. Nasa tuktok kami ng bundok mga ka-idol. Dalawa lang kami mga ka-idol. Kasama ko yung pamangkin ko na lalaki mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. Dito po yan sa Uson San Ramon, Masbate. So yan ang motor namin mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. Yan ang motor mga ka-idol. At nandyan ang pamangkin ko na lalaki mga ka-idol. Umakyat sa lumboy. Nanguha ng bunga na mahinog na. Kakainin niya. At may maliit dito na maasim mga ka-idol. Ano, iwan ko kung anong tawag nyo dito mga ka-idol. So ayan mga ka-idol. Direct. Maasim yan idol, maliliit. Ito yung puno yung mga ka-idol. Sobrang cute. Pero ang daming bunga, maliliit. At yan pa yung nasarap niya mga ka-idol. Medyo malaki-laki. Dito cute naman. Pero makain mga ka-idol. Ayan mga ka-idol oh. Tingnan, tikman ko mga ka-idol, maasim-maasim. Maliit, ano, iwan ko anong tawag sa inyo dito mga ka-idol. Masarap ka-idol. Parang batuan. Parang iba. Dito naman tayo idol. Bunga ng lumboy. Ayan. May kulay green, pula at itim. Meron ding brown. Kain tayo mga idol. Maraming bunga mga idol. Sa baba, sa taas, lalo na pag umakyat ka, makatikim ka ng matamis-tamis. Yan ang pamangkin ko idol. Sobrang pogi mga idol.
Ate, ay, tito, kuha mo na tito.
Yan o. Parang si Coco Martin mga idol. <laughs> Yan, pamangkin ko mga idol. Takot dun sa kamera mga idol. Ipaubos, ipaubos. Sige.
Mabalik dito.
Sige. Ang dami mga bunga mga idol.
Ito, iyawan ang kamera dito.
Oh, mga idol. Masarap-sarap talaga mga idol. Yan, kasama ko idol, si pamangkin ko, gihubak niya. Ang ganda ng view talaga dito mga idol. Talagang mapapawaw kayo dito at mapaparelax. Lalo na yung may kasamaan kayo niya, mga barkada. O di kaya girlfriend nyo, boyfriend nyo. Dito kayo idol. Mapakarelax, mahangin. Presko yung hangin. Yan mga ka-idol, tingnan nyo paligid mga idol. Tingnan nyo naman mga ka-idol. Grabe. May motor ko mga idol. Simple lang yan mga ka-idol motor ko, pero biyayay. <laughs> Galing pa yan na Masbate kanina, Masbate City kanina mga idol. Pumunta kami doon. Kumuha kami ng ticket para Cebu. Tingnan yan mga ka-idol, oh. Oh. Grabe. Ang ganda ng Pilipinas mga ka-idol. It's more fun in the Philippines. Grabe mga ka-idol, makaka-relax talaga dito bro. Lalo pag malakas mga ka-idol, number electric fan. Mga ka-idol, sakto lang yung hangin mga ka-idol. May katre kayo, kaya doya eh. Sigurado mga ka-idol, napaparelax ka. So yan na lang mga ka-idol, hanggang na lang ka at karan vlog ko. Pangitan kayo sa akin. <laughs> Sige mga ka-idol, salamat idol. I-share nyo naman video na ito mga idol. Marami pa mapanonood. At saan saan, kung mag-viral ito mga ka-idol, saan saan ako pupunta mga ka-idol. Punta ko ng Marawi, punta ng Saudi, punta ko ng Placer. <laughs> Sige mga idol, joke lang mga idol. Sige mga idol. Ingat po kayo mga idol.